Liwanag na. Hello mga sisi, magandang hapon sa lahat. Ayan, magbukas tayo ng box. Ayan, parang bato ang laman, oh. Maliit lang siya pero mabigat. Ano kaya to? <laughs> Ito'y kararating lang from order ko sa Shopee mga sisi ko. Ayan, so magandang hapon sa lahat ng mga sisi ko sa lugar na maulan ngayon. Ayan, nasa balita, may mga area na binabaha. So mag-ingat po tayong lahat. Yung mga paninda natin mga sisi, lalong-lalo na sa mga sisi natin na yung tindahan nila na aabutan ng tubig, bili tayo ng mga boxes na mura lang. May mga mabili tayo na malalaking box sa Shopee. Tapos, ilagay po natin yung mga item sa loob ng box para hindi po siya mabasa sa tubig. Kasi pag mabasa sa tubig na mga sisi ko, baka hindi siya mabenta at masira. Okay, so tapos ingat po palagi at yun na nga, laging handa mga sisi kasi hindi natin alam ang buhos ng ulan. Ayan, so andito ako sa likuran sa may bandang school supplies. And open natin to kasi may mga item ako dito na share-share lang mga sis. Basta't may upload lang ako ngayong araw. Ngayon pa lang, araw na to ay Monday. Hindi ko alam mga sisi kung anong araw ko to ma-public <laughs> or ma-out. Basta't ngayon ay Monday. Ayan, open natin to. Ito'y order ko sa SNR. So, try kong maglagay ng link dyan sa description box, sa baba lang. Ayan, dyan sa comment section banda. Ay, hindi pala sa description box, click nyo lang yung more. Ayan, sa ilalim ng title ng aking video ngayon. So, order ko to. Try nyo click kung mapunta kayo sa link kung saan ko to binili. Ayan, mabigat mga sisi ko. Pero ito'y hot cake mix lang naman na powder. Ayan. Maraming mabilhan nito sa grocery, mga sisi ko. Pero ako, sa mga katulad kong mga kasari na hindi masyadong nakakalabas, pwede tayong mag-order. Ayan, oh. May link ako sa baba. Click nyo lang. Tapos itong tatlo, nagkakahalaga ng 200 na lang siya. Plus, kasi may vouchers ako. Ayan. Pero nasa 300 plus ito actually mga sisi. Depende sa inyo kung makakuha kayo ng voucher. So, itong dalawa na bayaran ko is 450 lang yata. So, benta ko siya. Mahal ang isa nito mga sisi ko. Tatlo per pack. Nasa 200 plus. Tapos, may naghahanap kasi dito sa amin ng mga hot cake mix. Tapos, malaki siya. 500 grams na siya. Parang half kilo. Tapos, ang laman nito mga sisi, dalawa. Dalawang nakapack siya. So, hindi siya kung isa lang ang lutuin, pwede kasi individual siya na dalawa ang laman sa loob. Ayan. So, tatlo. And, ayan. Isa pa. <laughs> Ayan. So, Maya ang brand nito. Maya ang brand. Ayan, click nyo sa link kung lalabas ba yung link, mga sisi ko. Napakamura lang nito mga sisi. Kung may vouchers ka, gamitin mo. Free shipping na siya. Ayan, baba muna natin. Ganda pagkapak, oh. Item na dumating kanina. Ayan. Silip lang, at least meron akong update ngayong araw. Meron akong update sa inyo, mga sisi ko. Ay, iba na naman na wings ang binigay sa akin. Ayan, so ito mga sisi ko, ang mga item na nabili ko sa grocery. Ayan, Monday ngayon. So ito yung na-deliver kanina. Wings na kulay pink, 6 na ganito. Tapos, litro na Zonrox. O, diba? At least kahit papano mga sisi, pag may benta ako kahapon, yan, i-keep ko yan para makapag-order na naman ng panibagong item. At least, yung mga kulang-kulang sa tindahan ay mabili ko kaagad kasi may grocery, di ba? Ayan. Next box. Magaan lang ang next box mga sisi. Tingnan natin. Lalong-lalo na sa panahon ngayon na maulan mga sisi ko, maganda kung may mga delivery sa inyong lugar, di ba? Hindi na kailangang umalis para mag-grocery, mamili. Kung ano yung mga paunti-unting kulang sa tindahan, pwede natin siyang i-order. Ayan, kaya thankful talaga ako na may grocery na dito sa lugar namin. Pabalik-balik, di ba? <laughs> Wala na akong wings na pink. So, yan. 6 ang ganito ko na in-order. Tapos mamaya, after nitong mag-open ko, ay i-display ko to kasi kulang na yung mga item ko na na-display sa harapan. Yeah. Next item. Meron akong ano dito, tubig na 1 litro. So, ang total nito lahat ay 1,800 lang. O, ayan. Meron na akong EQ pants na large. 10 pieces ang laman. Benta ko pala nito, 12 pesos ang isa. Tapos, dalawa yung in-order natin. O, diba? Tapos, Oreo. Kumuha ako ng maraming Oreo. Tatlo to, mga sisi ko. <laughs> Marami talaga. Tatlo lang pala. Yan. Tatlong Oreo kasi mabenta ang Oreo. 10 na ang benta ko nito. Ang kagandahan sa ganitong pack na nakabox. Ayan, o. Nakabox siya. 12 kasi yung laman niya, mga sisi ko. Tapos, benta natin siya ng 10 pesos. So, ang mabenta ay choco. Kaya, choco yung binili ko. Tapos, nag-add na lang din ako ng gin bilog. Gin bilog! <laughs> 5 to mga sisi ko. Tapos, Magic Sarap. Benta ko siya ng 6 pesos. Yan, tatlo. And the last but not the least ay ito, Nissin. Yan, kasi kalbo na yung harapan ng aming tindahan. Mag-grocery ako, siguro ano ngayon, Monday, sa susunod na araw. Punta na talaga ako sa grocery mga sis kasi dami ng kulang na need kong bilhin sa grocery. Like yung mga butter, di ba? Butter, mga hotdog, ayan, mga fast-moving item na mga chichirya, mga candies, marami na rin kulang. Sa mga school supplies natin, marami na rin kulang. Sa susunod na linggo or next week ay utusan ko si Kuya Dave na mamili ng mga school supplies na naman mga sisi ko. Ayan, daming kulang na yan, hindi lang halata. At least kahit papano nababawasan. Ito dito na party, o, di ba? Ganda tingnan yung ating lagayan ng school supplies. So kahapon, pumunta kami sa City Hardware, yung last vlog na pinakita ko sa inyo. Actually mga sisi, hindi kami bumili ng safety vault. Tingin-tingin lang. Kasi wala naman kami ilagay doon. Wala kami pera. <laughs> Baka lang manalo ng loto. So, may mapaglagyan tayo ng mga kapirahan natin. Pero mas maganda talaga sa bangko. So, hindi kami bumili ng vault. Tingin-tingin lang. <laughs> Ang binili namin doon ni Kuya Dave yung push cart lang na kargahan niya ng bigas. At saka yung plastic lang na malaking box para lagayan ng kanyang mga t-shirt, mga shorts, ganyan. So, yun lang yung pinunta namin doon. Baka akalain yung bumili kami kasi marami kaming pera. No, wala kaming pera. <laughs> Ayan, sa ating mga alak, ayan, meron pa naman tayong mga stock. Hindi pa gaanong purdoy si Ate Rose ninyo. <laughs> So, ayan, may mga kulang na yan. Lalo na yung Smart mga sisi ko. Pag makapunta ako sa grocery, pag may mga available na nakabox na Smart paste, kukuha talaga ako ng per box kasi napakamabenta niyan. Yan, kunting ano lang. Tapos dito sa harapan, mga bakante na, may maraming ano na kulang. Pabalik-balik na lang yung mga item na mabibili ko sa grocery. At least kahit papaano, hindi talaga siya as in na kalbo. Yan, siguro ito lang muna yung update natin for today mga sisi ko. Yan, kunting ikot lang, doon tayo galing sa may likod ng electric pan. Doon ako kanina nag-unboxing. Bye for now. Love you all. Ingat po tayo mga sisi loves.